Kasabay ng Feast of the Immaculate Conception kahapon ay humingi ng gabay sa Inang Maria si newly installed Cotabato Archbishop Charlie Malapitan Inzon O M I D D. Ipinauubaya na rin ni Bishop Inzon sa Inang Maria ang kanyang paglalakbay o ministry bilang bagong arsobispo na sana ay gabayan siya sa bagong paglalakbay.
Today, I ask her to continue watching over this archdiocese, over me, her unworthy servants. Dear Mother Mary, please pray for me that I may lead the flock entrusted to me with the heart of Christ, as a shepherd attentive to the needs of the flock, a servant leader committed to serving rather than being served.
Nauna nang sinabi ni Bishop Inzon na una sa kanyang gagawin pagkatapos umupo bilang arsobispo ay ang bumaba sa mga parokya at kausapin ang mga parish priest maging ang mga parokyano. Ito ang kanyang magiging gabay sa kung saan ang tatahaking direksyon ng simbahan sa ilalim ng kanyang pamumuno. Pinasalamatan din niya ang mga dating arsobispo na sina Cardinal Orlando Quevedo at Archbishop Emeritus Lampon sa suporta at tiwalang pamunuan at ituloy ang misyon ng simbahan na kanilang sinimulan.
I do not walk this path alone. Together we are called to build truly a truly synodal church, one that listens, discerns, and journey forward as one people of God. To Him all glory and honor, now and forever.
Samantala, si Cotabato Archbishop Emeritus Orlando Cardinal Quevedo naman na siyang homilist sa installation kahapon ay inilarawan si Archbishop Inzon bilang isang quiet pero madaling sabihan at lapitan. Ang hamon din ni Cardinal Quevedo kay Bishop Inzon ay ang mga salita na mula kay dating Pope John Paul the Second at Pope Francis na ang isang obispo ay isa ring ama, kapatid at ina na bukas at handang makinig sa sinuman. Kahit nakamit na nito ang mataas sa katungkulan sa simbahan, ay kailangan pa rin ang mapagkumbabang loob na maglakbay kasama ang mga tao bilang simbahan, ayon pa kay Cardinal Quevedo.
My brother, Archbishop Charlie, be a mother, father, brother to the people under your care and walk among them.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.